Ito ang maaari ninyong gawin sa mga natira nyong pritong isda. Hi guys! It's me, your Tita Lyka. Welcome back to my channel. And for today's vlog, ay isa na namang serye about sa Cooking with Love by your Tita Lyka.
Tita Lyka.
Magprito lang tayo ng galunggong. Tapos sa isang kawali ay magigisa tayo ng white onion. May idea na ba kayo kung ano ang lulutuin natin for today's video? Pagkatapos nun ay maggisa tayo ng bawang. Dahil parang nakukontian ako sa bawang ay naglagay ako ng pinong bawang. Pagkatapos nun ay maggisa tayo ng luya at siling green. Isunod naman nating igisa ay kamatis. Kapag malambot na ang ating kamatis, ay isa-isa na nating ilagay ang ating pinritong isda. Alam nyo na ba kung anong susunod? Maglalagay tayo ng unsalted egg. So wala yung paminta at asin. Tsaka natin siya ngayon lalagyan ng paminta. Yung paminta natin ay napakarami dahil mahilig ako sa paminta. Isusunod naman natin ay ang asin. So ang iluluto natin for today's video ay sarsyadong galunggong. Maglalagay din tayo ng kaunting tubig para medyo may sabaw ang ating sarsyado. Hayaan lang natin itong kumulo. Yan nga palang isda ay maaaring leftover po pala. Ito ang maaari ninyong gawin sa mga natira nyong pritong isda. At ito na ang ating sarsyadong galunggong. Napakadali at masarap na luto sa isda. Kayo, anong ginagawa nyo sa mga leftover nyo na isda? Anong luto ba ng isda ang ginagawa ninyo? Comment down below. Yan lang. Thank you for watching and see you next vlog. Bye!
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.